At hello.
Mayong gabi sa inyong tanan mga bro, sis, madam, sir. Uh, mag-vlog naman tayo. May ipapakita ko sa inyo ang aking mga mutya. Uh, shout out muna tayo sa ating mga subscriber at supporter. Shout out ni Lordelin Jason. Shout out Ma'am Ronelo Esteban. Shout out
Iloilo City, maganda siya.
uh, Chris Paul Tubong Banwa. Shout out bro. Leo Dapat. Shout out. Luyang Tigre. Shout out. At ni Junjun Andoy. Shout out Dodong. Ni Ruel Balasabas. Shout out. Uh, ni uh, Toto Emperado, shout out. Ito naman ay ipakilala ko sa inyo ang aking mga mutya na tinago-tago. Ay, ito naman ang pangil ng tiger. Ito ay pangil ng tiger. Ito ay kinulita na. Ito ay maganda sa pangproteksyon, pangdepensa. Itong <clears throat> pangil na ito, pampalakas ng katawan, bilis. Ito ay pangil ng tiger, <clears throat> pangproteksyon. Ito naman ay mutya
Naku, tawag ilang tambal.
ng bisol.
Angka.
Ito ay mutya ng bisol. Matagal ko na tong tinago-tago. Ito, sa bisol ko to nakuha. Nang hukay ako ng bisol. Ito ay nakuha ko. Yan. Bato na ito. Mutya ng bisol. Hmm. Yan. Yan. Mutya ng bisol. Ito naman ay tikom bibig.
Yan. Parang merong apoy. May kidlat pa. Oh, yan. Oh, malakas. Yan ang tikom bibig. Bunga ng ano. <clears throat> Yan. Bunga ng kahoy. Hindi ko nakilala kung anong kahoy ito. Pero nakita ko to. Yan. Tikom bibig. Oh. Yan. Ito ay magaling sa ano, magaling sa pangdepensa sa mga mga marites, hindi makaano sa iyo. Meron itong liwas bala at sa pangpatalim. Ito na mutya. May mga aso na ano, hindi makakagat sa iyo kasi tikom. Yan. O, malakas na mutya ito. Ito naman ay mutya ng talaba. Yan. Mutya ng talaba. Yan. Yan, maganda ito sa pangpaswerte, sa negosyo. Itong mutya na ito. Pero may depensa itong kabal at kunat sa katawan. Yan. Yan ang mutya natin. Ito naman ay mutya ng gabi. Yan o. Mutya sa gabi. Yan. Ito sa gabihan ko to na kita. Yan. Maganda sa pang proteksyon, depensa sa katawan, pampa, pampalakas. At liwas aksidente. Ito ang maganda sa pampaswerte, maganda ito. Mutya ng gabi. <coughs>
Magpakaon sa pero una.
Ito naman ay bululakaw na bato. Yan o. Yan. Ito ang bululakaw na bato. Maganda sa pangrebwelta. Depensa sa mga masamang panira. Ito ay maganda. Meron itong kabal at kunat. Depensa sa baril at patalim. Hmm. Kahit malaglag ka pa ng mataas, hindi ka maano. Basta mayroon ka nito. Ito naman ay kahoy. Yan. Kahoy na ging bato. Yan o. Tinatawag ito ng kahoy na asero. Itong kahoy na. Yan o. Bato na ito. Hmm. Eh, tinatago ko lang na ginagawa kong ano, kwintas. Ito ay maganda sa panggamot. Ibabad mo lang sa tubig, pampalakas ng katawan. Uh, meron itong kabal at kunat kasi mayroon ka nito. Pag nakakita ka nito ay anuhin mo lang, isangkap mo kung ano, kung gagawin mong kwintas, pwede. Yan, ito ay kahit wala ng orasyon ay kusang gumagana ito. Meron itong pampaswerte. Yan. Uh, yun lang ang ibahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, paki-like. Pasensya lang kayo nga hindi ako palaging maka-vlog kasi busy tayo. Salamat at good evening sa inyong tanan. God bless.